Good morning, guys! Eto at papasok tayo sa work kahit weekend. Uh, kailangan ko pumasok sa work. So let's go! Mag-drive na ako. Ang smooth lang ng drive ko ngayon kasi uh, weekend, wala masyadong nagtatrabaho, wala masyadong umaalis.
Hello mga pips, samahan niyo ako, Lika, magpapagas ako. Punta tayo sa gas station. Sarap mag-drive pag weekend kasi walang masyadong sasakyan.
At sobrang ganda ng weather. Ayan.
Walang traffic, walang masyadong pumapasok sa work at sa school.
Papagas muna tayo at medyo paubos ng ating gas.
Ayan, paubos na kasi ang gas ko.
Ayan, magpagas muna tayo.
Ako, mahal pa naman ang gas ngayon, one dollar fifty-eight cents. Una, enter ko muna yung points card ko dito sa esso. Ang gamit ko ay Optimum Points Card. Marami pang ask-ask sila kung anong mga tanong. And then, syempre, ipasok ko na yung pambayad kong card. Tawag ay debit card. At one hundred nga ang ikakarga nating gas. Syempre, no? Hindi ko papakita sa inyo ang PIN card ko.
Wow.
Okay. I-check muna nila kung approve ba. Pero yan, approve na. Pagas na tayo. Ganyan lang magpagas dito. Ah, piliin ko yung eighty-seven. That means regular yung gas pag eighty-seven. Tapos meron lang akong kiniklik dyan para mag-hold at hindi ko na siya kailangan hawakan habang nagpa-pump yung gas. Pwede na siyang iwanan. Maganda to mga pips kasi lalo pag winter kasi pwedeng pumasok sa ano, sa loob ng sasakyan habang nagpa-pump yung gas. Siyempre, mainit ngayon, maaraw. Selfie-selfie muna tayo.
What?
Habang naghihintay na mapuno ang tangke. Ayun nga pala yung truck ko, yung kulay blue. Ayan. Patapos na yung aking, uh, ikakargang one hundred dollars. one hundred dollars yung pagas ko, no? Pero tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo yung tangke. Di pa napuno yung tangke.